Sa'yo, sa'yo ako'y humahanga.
Yo, Mr.
Sa'yo, sa'yo ako'y natutulala.
R, Tamzy, Luxitouz, yeah.
Sa'yo, sa'yo, sa'yo lakas ng tama. Kailan ko nga ba masasabi tunay kong nadarama?
Miss, gusto ko sanang magpakilala sa iyo, kaso mukhang alanganin ang katulad ko. Kasi natatakot nga ako na aminin ko sa'yo, pero sa sulat kong ito sana'y masabi ko sa'yo. Makasama lang kita sapat na, kahit na wala akong pera, walang maipagayabang sa'yo kahit anong pamorma. Pero kahit na ako ay torpe at hindi sa'yo masabi, lagi kang babantayan at iingatan kahit na wala ako sa iyong tabi. Kaya minsan sinisisi ko na ang sarili ko dahil di mo pinapansin ang tulad ko. Di na bali ko magmukha akong tanga sa iba, basta ang alam ko lang, minamahal kita. Huwag mo sana akong baliwalain, malinis ang hangarin ko, pagmamahal mo lang ang nais kong matamo.
Sa'yo, sa'yo ako'y humahanga. Sa'yo, sa'yo ako'y natutulala. Sa'yo, sa'yo, sa'yo lakas ng tama. Kailan ko nga ba masasabi tunay kong nadarama? Sa'yo, sa'yo ako'y humahanga. Sa'yo, sa'yo ako'y natutulala. Sa'yo, sa'yo, sa'yo lakas ng tama. Kailan ko nga ba masasabi tunay kong nadarama?
Sa tuwing makikita ko ang katulad mo, napapabulong ako, oh. Pagkat di ko nga kasi masabi, di ko rin maamin to, na ang isang katulad kong hindi maangas kung pumorma ay napaibig sa iyo. Oh, kung ako lang ay merong tatlong kahilingan, ang hiling ko lang ay mapansin mo. Ikaw lang ang natatanging sumakop sa puso ko. Kailan ko maaamin na ikaw ang nagpapatibok nito? Hanggang tingin na lang ba ako palagi sa iyo? Pagkat di makapagsalita pag ikaw na ay nasa harapan ko.
Sa'yo, sa'yo ako'y humahanga.
Oh.
Sa'yo, sa'yo ako'y natutulala. Sa'yo, sa'yo, sa'yo lakas ng tama. Kailan ko nga ba masasabi tunay kong nadarama? Sa'yo, sa'yo ako'y humahanga. Sa'yo, sa'yo ako'y natutulala. Sa'yo, sa'yo, sa'yo lakas ng tama. Kailan ko nga ba masasabi tunay kong nadarama?
Tumunog na ang kampana, tara na mangharana. Kunin na ang gitara, punta na sa bintana, para masabi ko ang nararamdaman na aking tinatago na minamahal kita. Pero bakit pinipigilan ako ng katangahan? Kinakabahan kapag dumaraan ka sa aking harapan. At sa pagmamahal kong to na hindi mapadama, bakit ganito? Hanggang tinginan na lang ba? Kaya sa paano paraan ko ba ipapahayag na minamahal kita? Paano ko ilalahad? Dahil sa pagkakataon na to ako'y aawit na lang. Baka sakaling mabingwit ko ang iyong pusong hibang. At wala sa katotohanan na ako'y iyong mahalin, dahil makata lang ako na di kaya abutin ng bituin. Kaya sakaling si Luxitouz sa iyong makasintahan, di ka napapaulan at di ka na rin sasaktan.
Sa'yo, sa'yo ako'y humahanga. Sa'yo, sa'yo ako'y natutulala. Sa'yo, Sa'yo, sa'yo lang pasinta. Kailan ko nga ba masasabi tunay kong nadarama? Sa'yo, sa'yo ako'y humahanga. Sa'yo, sa'yo ako'y natutula. Sa'yo, sa'yo, sa'yo lang pasinta. Kailan ko nga ba masasabi tunay kong nadarama? Sa'yo, sa'yo ako'y humahanga. Sa'yo, sa'yo ako'y natutula. Sa'yo, sa'yo, sa'yo lang pasinta. Kailan ko nga ba masasabi tunay kong nadarama? Sa'yo, sa'yo ako'y humahanga.